Hello everybody! Magandang araw. Ngayon tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang OmeTV. So, ang una mo lang gagawin ay buksan ang iyong App Store or Play Store at i-search ang OmeTV application. Pagkatapos mong i-install ang application na iyon, ay kailangan mo lang i-click ang open. So, itong icon na ito ang itsura ng OmeTV. So, i-search mo lang ito at makikita mo na itong application. Pagkatapos nyan ay i-click mo lang ang open at mabubuksan mo na ang OmeTV. Dito naman pwede kang mag-sign up gamit ang iyong Facebook account or continue with VKontakte. So dito pwede kang makapag-sign up gamit ang iyong Google account. So kung i-click mo ito, antayin mo lang ng ilang segundo at makikita mo na dito ang option na pwede kang gumamit ng iyong phone number or di kaya ang iyong email address. Dito sa phone number, i-change mo lang ito gamit ang iyong region number. Sa email naman, kailangan mo lang i-type out dito ang iyong email at i-click ang continue after that or di kaya ang create account option. Pagkatapos mong i-type ang iyong number, marireceive mo na ang iyong code at kailangan mo lang i-type ito. Kapag nagawa mo na ang iyong account, pwede ka rin gumawa gamit ang iyong Facebook account. Ngayon ay nasa loob na tayo ng OmeTV. Dito makikita natin na pwede tayong mag-switch ng country. Dito, pwede tayong pumili ng bansa. So, lahat ng bansa na available ang OmeTV ay makikita mo iyan dito. Ayan, kung gusto mong palitan ang iyong gender, i-click mo lang itong button na nasa right side or nasa iyong kaliwa. Pagkatapos nyan, kung gusto mo nang magsimulang gamitin ang OmeTV at makapag-meet ng iba't ibang tao dito sa OmeTV, kailangan mo lang i-swipe sa iyong kaliwa at makikita mo na dito ang mga tao na gumagamit ng OmeTV.
Ngayon,
May mga bagay na kailangan mong tandaan kapag gumagamit ka ng OmeTV, lalo na kung gusto mong laging ligtas, responsable at magkaroon ng maganda at maayos na karanasan. Una na dito ay maging magalang at marespeto, iwasan ang pagmumura, pang-aalipusta o anumang uri ng pangbabastos. Tratuhin ang kausap mo na parang kaibigan kahit pa hindi mo siya kilala. Pangalawa, huwag magbahagi ng personal na impormasyon. Iwasan ang pagbibigay ng mga buong pangalan, address, contact number, school or paaralan or workplace. Ngayon, ang pangatlo ay gumamit ng maayos na background at ayos sa sarili. Siguraduhin maayos at malinis ang paligid mo. Iwasan ang masyadong revealing na damit, lalo na kung minor de edad ka pa. Ang pang-apat naman, iwasan ang hindi angkop na pag-uugali. Huwag magpakita ng kahubaran o gumawa ng malaswang kilos. Delikado ito at pwedeng makasuhan at lalong-lalo na na huwag kang mangbubuli, manakot o mangbastos.
Panglima, pwedeng i-report ang hindi kaaya-ayang ugali. Kung may nakausap kang bastos o mapang-abuso, gamitin ang report button para ma-block mo sila. Kasi ginagamit natin ang OmeTV, di ba? Para mag-enjoy, hindi para ma-stress or mabastos ng kahit na sino man. At pang-anim, gumamit, maaari kang gumamit ng V P N kung kailangan. Para sa dagdag na privacy, pwede kang gumamit ng V P N, pero gamitin mo ito ng responsable. Pangpito, mag-ingat sa pagre-record. Huwag basta-basta mag-record ng tao na walang pahintulot. Respeto ito sa privacy ng iba. At kung gagamitin mo sa content, katulad ng YouTube, TikTok, or isa kang content creator, humingi ka ng malinaw na consent sa mga taong nakakausap mo sa OmeTV. And that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!